Magandang araw mga karabit! Welcome pong muli dito sa Nayecious Pets. Uh, narito po kami para magbigay ng mga simpleng tips at caring guides para sa ating mga alagang rabbit. Pero bago yan mga karabit, kami po ay nagpapasalamat kay Boss Carl Dayla, no, para sa napakagandang t-shirt na ibinigay niya sa atin. Kaya mga karabit, no, para po sa t-shirt printing, face mask at iba pang mga souvenirs, tatak ni Tatang Printing Press po, siguradong hindi kayo magsisisi sa quality at best value for money. Muli po, tatak ni Tatang Printing Press. Salamat, Boss Carl! So, ayun, muli po, no, maraming salamat sa pakikinig at panonood sa aming channel. Ngayong araw ay share namin yung mga simpleng guides saka mga tips na ginagawa namin kung nanganak yung rabbit natin and then nahuli yung pag-nesting o yung paghahalongkay o pag-pluck ng balahibo. Ano ba yung mga dapat natin ginagawa pag nauna siyang nanganak and then later siya nag-nesting? So, so mga karabit, no? Pero bago namin i-share yung mga tips at guide na yan, maaari lamang po na suportahan nyo po ang aming channel sa pamamagitan ng pag-click ng subscribe button at pag-ring ng bell upang kayo po ay laging updated sa mga new videos na ilalabas po namin. So, ayun mga karabit, tara, let's go! So, nesting niya eh. Uh, medyo critical kasi sa kits pag ganyan. Makikita natin. So, ayun. Ayan, makikita natin may lang isang kits doon sa loob. So, ayun, pag may, ano, may tendency na, ano, na napapahamak yung kits o kaya masugat-sugatan. So, kami tinatanggal namin yan yung kits para at least safe yung kit. Tinatanggal namin yan. Ginagawa namin yan dito sa rabbit tree. Hinihiwalay muna namin. Okay naman yan kahit ihiwalay, tapos binabalik lang namin pag okay na. Pag nakapanganak na siya ng complete.
So ayan, share lang namin yung isang practice. Kasi may mga ano kasi may mga case na nanganganak na tapos late nagne-nesting, late nagpa-pluck ng hair. Kagaya nito, late na siya. So pag hinayaan natin yan, medyo may chance na mabugbog yung kits. Ito, kunin natin yung kits. Ah, kunin natin. Kagaya niya, no? Hmm. Makalmot na siya. Tapos nakita natin parang nabugbog na siya. Sa part ng head, you know, sa ano niya, meron na ring sugat. So, ayun, kawawa kasi yung kits. So, ayan, makita natin. Pag hindi natin inalis yan, so baka mga thirty minutes pa ulit bago siya ma-complete yung panganak niya. Tendency niyan, kawawa naman yung kits na to, malalamog na siya. Pero ibabalik naman natin after ma-complete na. Kasi manganganak pa to eh, may pinalpate natin, manganganak pa yung mother doe na to. So, pag na-complete na yung anak niya, pag tapos na yung panganak niya, ibabalik natin. Yan yung pinaka natin. So, tabi muna natin ito, lagay muna natin sa nest box na isa sa labas, yung expire natin na nest box. Kasi, ano, itabi natin muna. Kasi baka may stress yung mother. Yan, may stress siya. Yeah, mahirapan siya mga anak. So, tanggalin muna natin. Tapos balik lang natin mamaya later. Yan. So, ayun, uh, ito yung isa sa mga example din natin. Mayroon din tayong kits dito, uh, rabbit dito na nanganak. So, bagong panganak pa lang siya, makita natin, no. Ayan, isa sa mga iniiwasan natin. Nagne-nesting siya, tapos nagpa-pluck siya ng hair, pero bagong panganak pa lang, ayun yung mga kits nakikita natin. Medyo delikado kasi sa kits yung mga ganyan. So, isa pa to sa, isa to sa mga actual videos na nakikita natin na nangyayari yung pag pa-pluck at pag-nesting ng mother doe habang nanganak na siya. So makita natin yung delicacy dil, niya, nakita nyo, naaapakan. Medyo delikado sa part ng kids, no. Yan, nagka, nagko-cause siya ng bugbog, saka ayan, no, ng sugat, nagkakaroon ng mga kalmot yung kids natin. So ayan nga, gaya ng practice po namin, yung best practice namin dito. Ayan, no, so makikita nyo, naapakan talaga ng mother doe yung kids. Kasi ano pa siya eh, nag-nesting and plucking process pa lang siya. So talagang high chance na mabugbog niya yung mga kids niya. So hinihiwalay natin yan, tinatanggal natin. So ayan, tatanggalin natin muna yung kids para at least mailipat natin sa safe na lugar. Pa, sandali lang naman, uh, hayaan lang natin na mag mag-normalize yung hormone ng ano ng mother doe para mag-stop na siya sa pag ano pagpa-pluck sa pag-create ng nest. So once na makapag-establish na rin ng Yung mother doe niya na hindi na yan siya mag ano, hindi na yan siya magpa-pluck. So ayan, lipat na natin muna sa ayan yung temporary na lalagyan natin. Ayan mga karabbit, share lang po namin yung mga ano no, yung mga best practice na ginagawa namin dito sa rabbitry. Uh, ito ay para na rin syempre ma-ensure natin yung kaligtasan ng mga kits natin. Isa lang po yan sa nagkapatunay din na pwede po nating hawakan yung kits pagkapanganak, no? Isa pong pinaka the best way po yan para ma-monitor natin at matulungan natin yung mga kits. So ayan mga karabbit, hayaan na lang po muna natin yung mother doe, hayaan natin siya na mag-pluck at mag-nest para uh, mapaayos niya yung kanyang nest para sa paglilipat natin ng mga anak niya.
So ayan o, ito na yung ano, yung mga kapatid niya. Nilipat na natin siya dito. After ng ano, alas mga two hours nag ano rin, na anak na siya. So nilipat na rin natin dyan yung naunang rabbit para at least ano, safe siya, hindi na siya nabugbog. Kasi kung hindi natin aalisin mga karabit yung rabbit na nauna, habang nagne-nesting yung mother doe, ang tendency na kakalmot siya, nasisipa siya, naapakapakan siya, nabubugbog siya. So kawawa naman yung rabbit. Kaya ang ginagawa natin, inilipat, inaalis muna natin, tapos hinihintay natin na makapanganak ng kumpleto. Saka matapos yung nesting process niya, and then ayun, binabalik na natin. So andyan na yung mga rabbit, yung mga anak niya, kumpleto na sila dyan. Naibalik na natin. So ayun mga karabit, no, yung isa sa mga pwede natin gawin once na napansin natin na nanganak yung doe natin, tapos ano, ah, bago pa lang siya nagne-nesting, pwede nating ano, pwede nating itanggalin muna yung anak na nauna, and then ibalik lang natin pag ano, pag complete na at ayos na yung nesting ng ano, ng doe natin. Para at least maganda yung ano, hindi mabugbog saka hindi mahi, hindi rin makawawa yung kits. Um, ayun yung isa sa mga practice namin dito. Uh, pwede nyo namang gayahin, uh, pwede nyo gawin. Yan, yung mga natin.
So after ng ilang days, ito na yung ano natin, yung mga inilipat natin kits. Kung mapapansin nyo, malusog na sila. Ayan, malusog yan, healthy kits. So kung hindi natin inilipat yung ano, nanay, ay yung mga kits, yung nag-nesting pa yung nanay, yung mother doe, may chance na masugatan sila or malamog, may mamatayan. So ayun lang yung mga ginagawa natin na remedy in case na nag-nesting pa ulit si mother doe after niya mag manganak or mag-kindling, para maprotektahan din natin yung ano, yung mga kits.
So hindi naman ano, hindi naman mahirap gawin, hiwalay lang natin and then balik natin pag okay na. So makita natin na successful yung paglilipat namin natin ng mga kits. So ayan mga karabbit, no, maraming maraming salamat po. Muli po from Nayecious Pets, ito po si Rex, at sana po ay tayo magsama-samang magtulungan para sa ikaunlad ng ating industriya. Maraming maraming salamat po.